Napag-usapan din sa pagdinig ng House Infracom ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN, Bank Secrecy Law at pagsilip sa messages ng mga inhinyero sa ilalim ng DPWH. Ang detalye ihahatid ni Simon Ong.
Pagkarinig ko po sa mga sinasabi ninyo ay wala kayong kasalanan, totoo ba yon?
Yes, Your Honor.
Ibig sabihin nun ay malinis kayo bilang isang lingkod bayan.
Yes, Your Honor.
Ano po? Ano po?
<clears throat> Yes, Your Honor.
Yes.
Yan ang naging palitan nina Akbayan Party List Representative Chel Diokno at Engineer Henry Alcantara na nagbunga sa usapan para silipin ang kanilang yaman. Bagamat payag si Alcantara na isumite ang kanyang SALN, tumanggi siya sa pagpirma sa waiver ng bank secrecy law.
So I think it's my right not to sign a waiver po.
Hindi rin siya payag na ipakita ang nilalaman ng kanyang cellphone messages sa ilalim ng telco.
I would like to not to sign the waiver because something personal po at may pampamilya po dyan, Your Honor.
Taliwas dito, payag naman si former Assistant District Engineer Bryce Hernandez na magsumite ng kanyang SALN. Bukod dyan, handa rin siyang lumagda ng waiver sa bank secrecy law at ipasiyasat ang mga nilalaman na mensahe ng kanyang cellphone na magbibigay tunay at kredibilidad sa kanyang sinumpaang salaysay. Nag-init din ang usapan sa Infracom dahil hindi maipaliwanag ng kontratistang si Curlee Discaya kung magkano ang kabuuang kinita ng kanilang mga kumpanya na nagtapon umano noong nakaraang administrasyon.
Previous administration po, hindi po siya ganun karami, hindi po ganun karami.
Well, sabihin mo sa amin kung magkano.
Actually, parang umaabot lang po yata ng estimated ko parang ano po, baka siguro po, mga umaabot po siguro mga 2 plus billion po yata.
Well, you better submit
Pinoy administration.
Hindi yan totoo.
to us.
Hindi yan totoo. Accumulation, edi ipa-plus mo lang yung 2010 to 2016 plus 2016 to 2022. Hindi ba? Ang pinag-usapan dito, 2016 to 2022 eh.
Oo.
Magkaibang total yun eh. Sa dami mo ng pera, hindi ka marunong mag-arithmetic. Pwede ba yun? Huwag niyo kaming pinaglololoko dito ah.
Bunsod nito, binigyan ng panahon ni Infracom Co-Chairperson Terry Ridon si Discaya para ayusin ang datos sa lalong madaling panahon. Ibinagdiinan naman ni House Deputy Speaker Janet Garin ang laki ng kita ng Discaya Group of Companies mula sa gobyerno na sana'y inilaan na lang sa healthcare sector noong panahon ng pandemya dahil aniyay ang laki ng utang ng Pilipinas na hanggang ngayon ay binabayaran pa din natin.
Usec Cathy Cabral. Sa pananaw mo ba, mas maiging ginastos ito sa pandemya at hindi na tayo nangutang kesa na nangutang pa tayo para sa kalusugan, pero yung pondo ng gobyerno na bilyon-bilyon ay ginastos sa flood control?
You asked for my personal opinion, and I would say yes.
Yes, madam. Maraming salamat.
Para sa totoong balita sa Bago Pilipinas, Simon Ong, CongressNews.